Hello mga ka-B C Mind. So ngayon may binuksan tayong panel, electrical panel ito kasi maglagay tayo ng power supply para sa ating uh, fire alarm panel, para sa emergency light at saka uh, exit light. So lahat ng mga load natin ay nangangailangan ng two twenty volts power supply. So nakita natin ang panel na ito, marami pang uh, bakante or spare na uh, circuit breaker. So nakita din natin ang panel na ito ay three phase na R Y B. So na-check natin ang uh, power supply na ito ay three phase na two twenty volts. So kadalasan ginagamit dito ay one ten volts. Kaya may power supply sila dito na uh, line to neutral na one ten volts. So ang kailangan natin ay two twenty volts. So kaya uh, ang gagawin natin, kukuha tayo ng dalawang phase para sa supply ng ating panel at saka emergency at exit light. So ang exit light, kapag sinuplayan mo ng uh, one ten volts, hindi gagana yan. So kaya uh, two twenty volts ang kailangan talagang isupply natin dyan. So itong uh, panel board ay nakadesign ito sa one ten volts. So kung makikita natin, naka line to neutral ang uh, supply. So yan, naka R Y B ang cable coding dyan. Pero one ten yan kasi na nakakabit sa neutral yung block. So nasubukan natin na inilagay natin sa bus bar ang neutral, pero ayaw gumana ang ating exit light. Kaya kailangan talaga na ang exit light natin ay two twenty volts na supply. Meron namang mga device na uh, one hundred volts to two twenty gagana dyan. So tulad ng ibang uh, design ng emergency light na kahit one ten lang ang supply, gagana pa rin. So depende yan sa design ng appliances kung gagana siya sa one hundred volts to two twenty volts. So sa mga nagtatanong dyan na Bakit may one ten na power supply? Ito ay design nila dito sa lahat ng mga appliances na ginagamit ay one ten volts. Kaya yung design ng panel na ito ay, ah, three phase na two twenty line to line ang power supply dito. Sa pag-terminate natin diyan, so hindi na tayo nasunod yung, ah, color coding kasi ang cable na nilagay natin dyan ay, ah, red at saka black. Kasi sa pagkakaalam natin ay line to neutral.